Hi, Chad. Alam mo, I give up. Pagod na pagod na ako. Kung nakita natin si Giselle dito, dapat kanina pa.
Even me, I cannot, ay, hindi ko na kaya to.
<laughs> Alin yung pag-i-English?
<laughs> Yung pagiging English, alam mo,
<laughs> Pero alam mo, namimiss ko na si partner. Dapat makita na natin siya ngayon.
feeling ko umuwi na ng Cebu, huwag natin hanapin.
Cebu!
Oo.
Taga-Bohol yun, Gaga. Ay, tanungin kaya natin baka nakita ng prinsesa.
Taga-Bohol ba yun? Ay, uy, ayun yung prinsesa, tanungin natin.
Pagbigay-pugay naman tayo, Chad. Oh, mahal na prinsesa ng Abu Dhabi.
Ah,
Prinsesa. At saka si She.
uy, kilala mo ba si Chic? Ang pangalan niya, Chic, Chic Chic Body Body Dance.
Hindi eh, ano pangalan niya? Akala ko Chiclet.
<laughs>
<laughs> Prinsesa ng Abu Dhabi, may pwede po bang magtanong?
Yeah. Ay! Ay! Ano ba?
Gugulo.
Kanina pa kayo inaantay?
Ikaw pala yan?
Nakakainis kayo!
Partner, pinagod mo kami. Hinalughog namin lahat.
Hinahanap ka namin kahit saan. My God.
Ano ba?
Sumakay na kami ng roller coaster at lahat.
Ay, paano yun?
Ferrari World.
Gusto ko na pumasok. Ay, sabi ko sa inyo, mag-antay ako dito sa tapat ng Ferrari World.
Eh, paano ka namin makikilala? Ang ginagawa, may kulambo ka pa sa loob ano mo, oh.
Oo nga. Ano nangyari sa'yo, partner?
Eh, syempre, when Abu Dhabi, parang when in Rome, do what the Romans do. So when Abu Dhabi, do what the Abu Dhabis do.
Oo.
Dapat nakaganito ka rin. Dapat yung naka-white kayo, tapos wala kayong mga salawal.
Ang bagay kay Chad, yung ganyan na lang. Yung takip mata na lang
Di ba?
Ay,
yung hinihingi ka.
Yung mga, eto, halika.
ayoko ng takip ng mata.
Ah, she, come here. Come to mama.
Hi, Chic.
Come to mama.
Come to my...
Come, come. Yan, ganyan, no.
Ah, Chic.
Dapat yung mga suot nyo. Tapos walang, ano yan, dapat walang brief sa loob.
Ano, yung totoo, gagraduate ka o pari ka?
Ganyan.
<laughs> Yung totoo siya.
Ay, naku, partner, pinahirapan mo talaga kami. But we're so happy na nakita ka na namin
Sobra.
Ay, grabe!
finally.
Nako, wala na tayong oras. Kailangan umikot na tayo sa buong Abu Dhabi. At talagang itong pinaka-special episode ng Karaokray, ang Abu Dhabi episode!
Tama.
Yeah!
Woohoo! Because Karaokray goes to Abu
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 Dhabi!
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 Habang hinihintay ko sila partner at si Chad, nakabonding ko muna ang isa pang kababayan natin na nagtatrabaho dito sa Ferrari World.